Ayan mga boss, nasa Plaza Project po tayo dito sa pinapagawa ni Boss Bugoy. Ayan, update po tayo dito mga boss. Tapos na po yung pagro-roofing natin. Ayan, okay na po yan. Tapos yung namang mga limang pinupull ni Ramil. Tapos dito sa plastering natin, ayan si Pax dito. Doon na sa mga CHP nag-plastering si Pax. Yung mga kanto, okay na po yung mga kanto niya. Ano, tibay, ganda. Ganda ng ating roofing. Tapos pagkatapos maano yan, ipipintura yung mga full weld. Tapos tatanggalin na yung mga scaffold. Kaya para maano na to, maporma na yung mga poste para ma-plastering na. Yung ano natin, yung knock bar natin, ayan, naka ano na po. Nakabuhos na to. Ito na lang pong ano, itong countertop, kitchen lababo. Yung sink doon, tapos yung kanyang range dito. Mamaya, mabubuhusan na rin po yan. Ito, naglagay tayo ng ano dito, outlet. Para may magamit sila dito pagka gustong mag sound system o mag electric fan, charge ng cellphone kasi maglalagay si Boss Bugoy ng ano dito, ng lamesa, table.
Ayan, plastering na po dito. Tapos sabay na yung pintura dito sa full name ni Buddy. Sabay ni ano, ni Tulume. Bartolome!
Yaw, hindi ka ba magaling, Yaw?
<laughs> May sideline si Yamata mga boss. Nasa pabahay. Pabahay.
Kaya nga pala hindi ka na ano ha?
Ah, nasa pabahay po si Yamata. Meron siyang sideline doon na tambak. Tapos naglagay na rin tayo ng utility box para sa kanyang outlet dito. Diretso sa taas yan. Tsaka yun mga boss, yung ating ano, panel board yan. Diyan natin lalagay yung panel board natin. Tapos yung sana?
Lalam kayo pabagay na, boss. Panel board. Lalam kayo pabagay.
Awa, hindi. Kunan may tangkay pota. Actual te. Kang Boss Mokles, Boss Mark.
Pero kulang yung paralam yun eh, boss.
Awa. Panel board, tapos yung pinaka-entrada niya dito, dito natin dadaan. Yung pinaka main. Yung entrance cap doon ah. Tapos yung wire sa ilalim diyan na lang lalabas. Yung mga wire niya, yung outlet at saka yung switch, mga lights diyan. Bubutas po tayo diyan sa ilalim.
Sisilo!
Ito siya, pwede nang mabusin mamaya ito na.
Pwede na po, boss.
Yan, pwede na mamaya ito mga boss. Mamayang matapos manangalian. Ito, okay na to. Pinatutuyo na lang po to. Tapos tatanggalin yung forma, plastering na. Plastering na si Pax dito. Ayan, naka-plastering na po yun dito sa likod. Tapos nakakanto na. Makinis, makinis pa kapalatada ni Pax. Pulido. Diretso yan eh. Diretso mga boss yan ah. Pantay na pantay ang palatada ni Pax. Makinis. Tapos yung kakantuin mo yun ha. Kanto. Eh. Oh, babo, kanto.
Ali,
Ali eh. Kanto niya.
Yan, kailangan malinis yan kasi mga boss, ito yung ano niya, yung breaker niya. Ito, panel board. Dito natin lalagay ito. Yan. Kailangan mabutas yan eh. Bubutasin niya. Tapos yung sink niya ito, bili namin kay ano, kay RB Ramos sa Lagundi, Mexico. Shoutout RB Ramos. Tsaka itong mga breaker. Tapos ito, inaktol ko po kasya dito. Ito naman yung ano, butas para sa os nung ano, nung kalan. Yan, mamaya bubukas po to. Palilinis ko muna po to, tsaka pabubutas ko yan. Tapos palalagyan ko pa ng ano to, ng dalawang vertical na 2x2. Dito tatlo. Bago sila magtanggal ng mga scaffold. Okay na po lahat yan. Yung bubong natin, tapos na. Susunod naman yung mga ano, yung mga safety grills dito. Ito nabutas na mga boss ah. Kwarto lang po kasi yung ano, yung hollow blocks natin, kaya diretso siyang butas para paglagay natin yung panel board, ano siya, maganda siyang ilagay pagka nakabutas yan. Tapos dito, ayan, nakaprepare na po. Binasa na namin para mabuhusan na. Ito yung lalagyan ng ano to, ng os ng ano, os ng kalan. Yan. Dinamihin ko po yung bakal para matibay. Kasi pagka gumalaw po yan yung tiles natin. Tiles lang po ilalagay natin dito, 60 by 16 tiles na porcelain. Kailangan matibay yung ating ano, pinaka-slab para yung tiles hindi gumalaw, hindi ano, hindi matanggal, hindi umangat. Kaya maganda matibay yung pagkabakal niya. Tapos yung kapal po niya nasa 3 inches po. 3 inches lahat, pati yun, 3 inches yung kapal ng ating lababo. Ito, full weld na si ano dito, si Romel. Tapos nilagyan ko ng ano doon yan, yung 2x2 na vertical.
Ito, andito si Boss Cooper, oh. Boss Cooper. Namasyal, tinitingnan yung gawa natin kung aprobado kay Boss Cooper. <laughs> Yung palatada ni Pax. Ayun, pinano na po, pinapisa yun doon. Saka to. Tapos mamaya, buhos na to. Nasa ilalim po yung mga tropa natin na nag-aalo na sila sa ilalim. Ayan. Ayan, dumating na po yung order nating semento. Tapos buhangin, hollow block na 4. Deliver na kanina. Yan, start na na.
Start na, boss.
Start na. Start na, yung manok ko, ito oh. Wala si ano, si Ayer. Si Alpha Dakma, wala.
Sa kay boss.
<laughs> Awa, awa. Ito yung mga manok oh. Manok ni Boss Pugoy. Pagdating niya, magluluto tayo ng ano, ng sinampalukan o kaya tinola. Ayan ha. Lalaki. Love birds. Ito po yung sa ano, sa likod. Ano lang po yung plastering. Naka-ready na yung anong mga ano, scaffold. Tsaka dito. Ayan, tsaka dito, ayan oh. Ano lang, plastering lang po dito. Oy. Oy. <laughs> Busy yung mga neighbor natin ah. Ano, umiinom kayo?
Hindi man, boss.
Ayan ah, may San Miguel Light ah. Oh, Jumang, shout out ni kay tata mo. Jeremy Sadesuwa.
Daddy!
Anak po niya na ni Amo Kabeng. Shout out, Amo Kabeng. <laughs> Ayan, yung mga neighbor natin, mga bata dito.
Ayos mga boss. Okay na. Tapos ito, tinanggal na yung forma para ma-prepare na sa plastering. Itong kanyang knock bar. Tiles lang po lalagay natin dito. Tiles din. 60 by 60 po tiles. Tapos dito, tiles din to. Wood look na tiles ang lalagay natin. Tapos meron siyang abang na dito na pwede siyang lagyan ng T5 para sa cove light. Ayan o. T5 bulb. Ayan, meron siyang flexible hose doon. Tapos yung plastering ni Pax, ayan. Finish. Kanto na lang po yun doon. Ano yun po yan, papunta po dito yung ano, nung ano niya, yung plastering niya mga boss. So yan ang update natin dito sa Plaza Project. Sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Ayan, finishing pa rin po tayo. Yung bubong po tapos na. Tapos yung susunod yun namang mga grills ang gagawin natin mga boss. So yan, hanggang dito lang po yung vlog natin. Ayan yung update natin sa Plaza Project mga boss. Maraming maraming salamat po.